No?
How much was this?
fifty dollars.
Okay.
Oo, nasaan ang bayad mo?
Wala. <laughs> I'll give you my twenty.
Hindi. Mura lang to, nasa twenty-five.
Uy, di lang malaglag yun. Ano ka ba?
In-order ko sa Amazon. Hello? Ito na, dumating na rin yung aking extension cord.
Wala.
Ngayon, may U S B siya.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Wala na. Mga Amazon. Pati nga. Hindi. Wo? May ano po, mic mic po.
Oo.
No, I can't even use the mic.
Nasa ba nun? Nasira sa'yo?
Oo, sira na. Parang tatlong taon na yata eh. Yan, kain na tayo. Merienda. Kagagaling namin ng school at trabaho. Ba't, bakit dilaw to yung sa puti?
May food coloring.
Food coloring.
Uy. Puto.
Ito kasi mga malalaki.
Pero parehas din yan. Parehas lang. Lasa din namang puto eh. Tapos, oy, pansit canton.
Isa, halika isa.
Kain tayo. Merienda ang kain. Takbuhan na yung mga ano, pumasok na sa kwarto. Pagkatapos kumain ng puto. Tsaka kanton. O, tingnan nyo. Dinuguan, sinasawsaw. <laughs> Puto dinuguan.
Ano to? Ang tawag nun? Hindi. Ano nga ba ito sa Pinas?
Diba? Kain tayo.
Chowking? Hindi.
Ano yun?
Goldilocks?
Oh, Goldilocks, no? Kain. Apa? Na, natsambahan mo yung ano, pansit canton. Hindi lang. You want more puto?
Ano, baka tatlo na nga yan.
Yellow or white puto?
Tatlo na nga siya.
Ah, yellow.
Sabi ko hanggang bukas kasi nga. Kaya dinamihan ko na.
Hindi na aabot yan hanggang bukas. <laughs> Ay, sa bagay, aabot pa naman. Mura may matitira mga lima. Yun.
Alis kami ngayon. Pupunta kami dun sa ano. Yung sa lagi namin pinupuntahan yung uh, Hospitals of Regina Home Lottery. Yan. Nabili kasi kami ng ticket doon, di ba? Hindi naman kasi ang bola yata nun tatlong, yung draw niya, tatlong draw sa isang taon. Last year yata kami bumili nung winter. Tapos ngayon ano, fall, fall ngayon yun. Bibili uli kami. Yan. Bali isang, isang ticket lang isang taon ang ginagawa namin. Kaya yun, samahan nyo kaming pumunta doon. Seatbelt nila. Ma- makapal yung jacket ni ano? Nga hindi. Sa gitna ka? Okay. Si ate. Yan. Medyo malamig na ngayon. Nag-uulan-ulan. Yan. Hindi naman ulan. Ambon-ambon. Yan. Ayan, no, grabe, no? Parang Calgary, no? May banggaan dito. Sa nadaanan namin yun. Nasa kabilang ano. Paglampas nitong bridge na to.
Pag-uwi natin kaya
Siguro wala na yan pag uwi natin. Ano siya, no? Hindi siya nakapreno, no? Pag merge, no? Ano naman yung mga driver, pero madulas kasi daan ngayon, ay. Maambon-ambon kasi.
saan ang shortcutan dito? Wala na.
Doon sa kabila tayo sa shortcut. Doon sa may ano, superstore. Parang mga apat na beses na yata natin ito dinadaanan, ano?
Turn left onto Wascana Gate East.
Dati pang Pasko.
Oo.
Ito nga yung draw na to parang mga ilang
Ano to? Parang ano to? Fall? Fall na draw. Siguro nakakatatlong bili na tayo, apat, no? Sab sabi nga nila, sa pang lima mo, sa pool na.
parang
Ha! Feeling ko lang.
last day.
Hinihintay na tayo ng mga kapitbahay natin eh.
In six hundred meters, turn left onto Chuka Boulevard.
Oh, Chuka, no? Dito sa Regina. <laughs> Pag sinabing Chuka, <laughs> talagang ano na yun. Matindi na yung bahay mo pag Chuka Boulevard. Nandito kasi yung mga magagandang bahay eh. Yan, no? Tingnan mo yun. <laughs> Tingnan mo yung itim na yun, no? Di ba? Blessing to eh, itong ambon na to eh. Ngayon lang tayo pumunta ng ambon, no?
Tapos
Oo, dati snow. Ito, blessing to. Mukhang, mukhang para sa atin na to.
Maganda kasi yung layunin ng drone na to eh. Napupunta sa hospital tsaka marami pa silang tinutulungan. Meron kayo mga Pilipino talaga dito, no? Nag-aabang ako ng ano,
Turn left onto Chuka Boulevard, then your destination will be on the right.
Chuka Boulevard. At dito, dito talaga, dito rin yung dati, di ba? Sage. Ay, hindi. Grabe to.
In two hundred meters, turn right onto Fieldstone Way.
Grabe yung mga bahay dito. Ito yung ano, lugar ng mga mayayaman dito sa Regina.
Turn right onto Fieldstone Way, then your destination will be on the right.
Bakit dito, pag dito na mabagal na yung ano, no? Internet, no?
Fieldstone Way.
Aray. It's on the right, forty-one forty-seven. Ayun, no? Iba, no? Ayun din sila, oh. Wala silang paparkingan. Ayun, oh, dun, oh.
Your destination is on the right.
Ay, bagong gawa.
Oo, bagong gawa. Ito, grabe yung white, oh. May nakatira na?
Saan yung forty-one?
Ayun, oh, forty-one forty-seven.
Oh, forty-one forty-seven.
Sino mo yan, no? Yung, uh, back, ano niya, no?
Parang sila yung bakali.
Hmm, tingnan mo yung ano nila, oh. Deck, no?
Mm.
Ang layo naman. <laughs> Bawal. Bawal dun, eh, no? Pero parang ano, no? Ibang street siya ngayon, no? Ay, hindi, mami. Yung ano dati yun. Tina, yung, yung bahay na yan, no? Di ba yan yun? Yung last, ano? Ayan yung forty-one thirty-four.
Ah.
Di ba? Layo.
Yung ano, nung sa ano, winter.
Mm-hmm. Yan yung dati, no? Tinirhan yan. Yan yung may brown na yan. Yan yung pinarapol dati. Ba't munti ka ng ano to? <laughs> Munti ka na siyang umangat sa ano? Sidewalk. Ayan. Kita nyo naman yung lugar ng mga yayamanin, di ba? Lalaki ng bahay. Pero itong bahay na titignan namin, one point four million. Di ba sa Vancouver, one point four million, maliit lang. Tapos sa Toronto, dito, one point four million yung bahay, kasama na yung gamit.
Ayan. Yung forty-one forty-seven. Ayan, oh. Ito yung bahay. Lupit, di ba? Ito yung garahe. Tapos, pasok ka dito. Ayan, oh. Lagayan ng mga damit. Ano? Basement. Ayan, pagpasok mo sa kanya.
Pagpasok sa likod.
Hindi, sa harapan.
Ay, sarap.
Ayun, no, ito yung harapan. Basement ka agad, no? Iba yung style nito, no? Taas, oh. May ceiling, oh.
Pero ang ganda ng kanyang ano, lalagyan ng
Ayan, no? Pagpasok mo, maba dito. Ilan ang tao?
dalawa.
Ayan, no? Laki, no? Yung kulay niya, no? Ano? Maroon, no? Parang burgundy.
Ganda ng design niya.
Grabe, no?
Gusto ko yun.
Ito yung basement. Laki, no?
Laki dito.
<laughs> Laki. Oh.
Yan maganda sa ganyan taas natin.
Oo, ganyan. Sa iaangat natin yung T V natin na ganyan. Nasaan na sila? <laughs> Ba't parang malaki to, no?
Laki.
Oh.
Ganda ng design niya.
Mm-hmm.
Pero ng kwarto.
Ilan ang kwarto dito?
Sa dalawa.
Hala, ang dami. Eto, may isa. Oh, ganda, no? Maganda yung gayahin tong ganito eh, no? Sa mga ano.
Oo, salamin din.
Oo. Para siyang headboard na, no?
Mm.
Hmm. Dalawa kwarto, no? Pwede pa nga tatlo kasi may gym room eh. Mga cabinet.
Oo, cabinet niya.
Oo. Ah, may ano, C R.
Oo, diretso ka siya.
Tatagos dito, no? Ang ganda naman ng ano. May, may pa-painting.
Gusto ko ganun din.
Ganyang mirror. Malaki.
Parehas din dyan sa kabila.
Hmm.
Ang ganda ng kanyang
Oo. Tingnan mo nga ay, mami, wallpaper yan. Itong mga gamit kasama na sa bibilihin yung ticket.
wallpaper.
Wallpaper? Ano? Tapos, ito yung washroom.
Diretso ka siya sa washroom mo.
Pero pwede rin gamitin itong sa kabila, no? Ganda ng cabinet, ah. Yung sink niya, no?
Parang mas elegante to kaysa yung last year, no?
Nga siya dito. Temperature.
Ayan, no? Hitagusan, no? Pwede silang manghiraman ng ano, C R. Hmm. May tao?
Wala.
Grabe, no?
Laki ng basement, no?
Oo, laki. <laughs> Grabe yung basement, eh.
Kaya lang ako. Ang ganda ng kulay.
Square yung...
Uy, ito na lang nakita ko.
Saan? Ayan na lang ang kaya natin bilhin muna ngayon. <laughs> May ganyan sila ni.
Uy, pero tingnan mo ang cabinet niya, oh, diretso. Nakaano doon.
Ay, oo, naka-screw.
Hello?
Ganda nito, no? Pwede natin pagawan ng ganyan sa sala natin. Ganyan lang din, tapos ididikit natin na gano'n, no?
Yeah, mas maganda.
Itatago mo yung mga ano, no? Mga wire-wire.
Picturean mo, pakita mo kay ano.
Kay Robert, no? Ah, ito yung gym room. Sa basement pa lang kami, ha? Ang laki. Parang mas malaki to, mami, no? Yung sa last, no?
Yung last.
O sa last, no? Mas malaki to. Ayan. Pwede pa itong gawing, ano, kwarto.
Oo.
O kaya, ano, ah, music room, no?
Mm.
Wow, mayaman. O kaya bilyaran. Ah, pag, pag, pag eto tinamaan natin, gagawin ko bilyaran to. <laughs> No, mami, no?
Oo.
Gagawin ko bilyaran to.
Magkano kaya mortgage? Ano mo dito?
Ayun ang property tax mo dito.
Tignan mo ito ano nakita.
Yung mechanical room.
Nice.
Grabe, no? Pwede, <laughs> pwede ng kwarto. <laughs>
Asan ang washing machine?
Oo nga, no?
Ah, nasa taas.
Yung laundry?
Oo.
Oo, nasa taas. Ang tahimik ng ano, no? Heater, no? Naka-heater na eh, no? Hmm, kita nyo naman to. Oh. <laughs> Sa winners yan, mami. Ano to? Hmm, alabahan.
Labahan.
Gayahin kaya natin yung pintura, no?
Yeah, it's uh,
Grabe yung pintura, oh. Pati nga, Lian. Hmm.
big
Ah, ito ano, office room, no? Mm-hmm. Pwede pang gawin, ay hindi pwedeng gawing kwarto, no? Office room talaga. Pero syempre, Pilipino, pwede na. <laughs> Ano yung yan, Lian, pag binuksan mo?
closet.
Closet?
Storage, no? Tapos yung banyo.
There's a washroom in here as well.
Mm.
Ay, okay.
May washroom din dito. Ito yung sala. Mm. Ito yung ano, master. Nakahiwalay yung ibang kwarto, mami, no? Sa baba.
Dalawa.
Oo.
Isang kwarto lang dito.
Isang kwarto sa taas, master ito. Mm. Ayan, no? Grabe itong ano, ah. C R, no? Mas malalaki yung mga dati, mami, no? No? Yung mga dating pinaparapol nila.
Pero malaki yung basement nila.
Oo.
These uh, windows.
Ayan. Tapos yung liguan. Ito yung maganda talaga sa liguan, mami, no? Yung may upuan doon, no? Para kang magmumuni-muni. Habang... <laughs> Oo, di ba?
Oh, I like that. I'm gonna
Yung bathtub niya.
my set
Yung ano niya. Ah. Ah, pwede lumabas. Lumabas yung isa kanina, eh, no? So, so tignan natin. Isang, oo, isang kwarto sa taas.
Isa lang ano?
Hmm.
Canada or Paris?
I wanna go to New Zealand.
Pag sinarado mo siya, oh, tingnan mo. Oo, ito na.
No, parang
Magan-, oo.
mga mag-asawa lang dito.
Yung mga anak sa baba, ano? Makakatakas yung mga anak mo. Kasi yung daanan dun, <laughs> makakateknik.
Ito mo dito. Ito yung kanyang ano, closet. Ito yung closet.
Saan? Ating walk-in. Oo. Tag-isa sila.
Pero maganda yung kanyang ano, no?
Yung, may nakatira na nga dun, oh.
Tingnan mo.
May kapitbahay ka na.
Maganda yung kanyang ano. Ganyan kaya natin.
Oo, ano. Tignan natin, silip tayo dun. Ah, walk-in closet, oh. one point four million na kasama gamit. Ah. Ito yung C R dito. Mm. Para sa sala tsaka sa kusina na C R. Ayan, oh. Ito yung deck. Oh, mag ay, ito yung ano, mami, maganda paggawa to. Enclosure. Sarado mo din. Ayan, oh. May screen. No? Hindi ka lalamukin dito. <laughs>
Pero yung lamig, no?
Oo.
May gas oh, para sa barbecue. Gas ba yan?
Sa tubig.
Hindi, parang...
Ano?
Oo. Tapos ito yung backyard.
Ito, living oh, screen.
Mm. Ganda nga. Tambayan, no?
Walang mosquito.
Gandang tambayan to. Ayan, pakita natin. Sisilip tayo dito. Ayun yung ano, sala. Pasensya na, hindi ko masyado makuhanan ng ano kasi maraming tao.
Mama, Mama, I'm cold.
Ayan. Ang ganda, no? Screen, no?
Iba doon, no?
Oo, kapitbahay mo. <laughs> Ay, hindi. Lalagyan mo siya ng cover yan malamang, no?
Oo, hindi pa tapos.
Kasi makikita ka. Hindi, ikaw na lang maglalagay ka na lang ng parang kortina mo.
You take London, Paris, or Switzerland.
Yung parang umaangat, no?
Tsaka may ano siya, oh.
Eleven minutes and fourteen
Maganda yung paggagawa ng deck, oh.
You pick twelve thousand cash. Or if you want.
Oo, simple lang.
Mm, yung size ng backyard niya pahaba. Simple nga lang eh, no? Pwede pala natin gawin ganun sa atin, bato lang doon sa dulo, no? Tapos ano na. Yung nga lang, dami natin puno eh. <laughs>
Hmm, ako.
Ayan, oh. Ito yung kusina niya. Okay.
Hey guys, welcome. So, yup, yup, you see that? Very, very, <laughs> very aesthetic.
Very demure.
Hey guys, welcome back to our...
Mm-hmm.
Hey, you have to come with me.
Yeah, Kuya. You have to come.
Look, it's Mama. Is someone there? No. I'm, I'm a vlogger now. You know? You gotta say hi to my vlog.
Are you?
Hey guys, welcome back to Leanne's vlog.
Go in here.
For today's video, for today's video.
I think go in here.
<laughs> Hey, we have to look around now. Come here.
You don't need to.
Look. Yeah, you see that? Am I going too fast?
I think you are.
No, I don't think so.
Tignan mo, lakeside view.
No, I want the Paris end.
There's a pass.
Excuse me, excuse me, sorry.
I think there's a mistake.
No, I... Come here, come here, Dylan. Come here, Dave, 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 Kate, Dave.
No!
Dave, Dylan, come here. I'll give you guys fifty dollars if you come here.
Hey guys, welcome.
That was cringe.
Yung sala. Oh. Ayan o. Tapos yung kusina. Saan ang tatamaan natin?
This one.
Midnight September thirtieth.
Yan ang ano, V I P price. Ngayon nga eh, September thirteen, di ba?
twenty thousand.
Kasama to. Pag bumili ka, bumili na kami, number zero zero four six seven.
Tapos itong bonus prize, October birthday ni Dylan.
Oh, bo-, oh, birthday ni Dylan, mukhang tatama tayo ah. Tapos ito pa, may cottage pa yan, no?
Early bird prize.
Early bird. Kasama din kami sa raffle na to. seven hundred seventy-five thousand.
Where's the echo? Where's the Where is that?
Sa Echo Lake. Eh, hindi ko alam kung saan yung Echo Lake. <laughs> Yan yung ano, no, sala, no? Palabas na kami. Ito yung garahe. Yun. Kamusta na mga kapitbahay namin? Wow, <laughs> mga kapitbahay talaga. <laughs> Ayan na. Oh, diba? Ayos. Oh, ba't pinagbawalan ako tapos yung isa? Ah, hindi, mami, pinapaabante ko. Dito lang talaga.
Kaya nga.
Umalis naman ako. <laughs> Ayan yung bahay, ah. Oo. Diba? Simple lang to, mami, no? Simple, no? Hindi siya yung katulad ng mga dati, no? Siguro nag, talagang nagmahal na talaga mga bahay, no? Kasi yung last na binola nila, ang laki, no?
Laki. Ngayon maliit lang.
Oo, parang hindi naman sa ano, sinasabi namin na maliit lang siya. Kino, kino-compare lang, oo, kinompare lang namin doon sa dating pinarapol nila.
Compare lang sa ibang pupunta.
Kasi yung dating pinarapol nila, kung hahanapin nyo sa vlog namin, may malaking hagdanan pa yun eh, no? Yun, no? No? May hagdanan pa yun eh.
Saka yung labas nila.
Oo. Pero syempre, eh, siguro mami, mas mura yan.
Baka mas mura to.
Ito yung dati mami, oh. Yan, yung brown na yan, di ba? Yan yun. Pero syempre, yan, di ba? Oh, ito yun. Ayan, uwi na kami. Parang napipil ko na na dito tayo titira. Wow. Ilan?
Ano, Lian? Feeling mo? Oh, ito na. Tago mo. Na. Pero maaga tayo ngayon, oh. Number four sixty-seven. Oh. Nasa one thousand na tayo dati. Hindi, ngayon pala mapupuno. Ayun. Uwi na kami. Kita-kits, mga kapitbahay. Iyon. Iba yung style ng bahay na to, no? Pero ano, mami, yung basement niya, malaki.
Basement ang malaki.
No?
Oo.
Malaki yung ba- Ilan ang kwarto doon sa baba?
Dalawa.
Dalawa.
Isa, dalawa.
Pag-isama na. Pwede mong gawing kwarto yung gym niya.
Tatlo, yung gym. Doon sila lahat, no? Sa baba <laughs> lahat sila. May sarili. Para, kunyari kung tatamaan mo, no? Mangarap na tayo. Kung tatamaan mo yun, sa baba sila, parang bahay na nila yung baba. Kasi may kusina na doon eh, no? <laughs> Kulit eh, no?
Lutuan na lang.
Mm-hmm. Hindi namin masyado na-explore yung ano, kusina kasi ako kasi dun sa kusina eh. Kaya yun. Ano, Dave? Sa atin na yun, yung bahay na yun?
I don't know.
Ay, <laughs> ito malaki to, mami. Ito, yun, yung last, no?
Yung, hindi.
Ito, ito. Itong brown na to.
Yan ba yun? Or ano pa?
Ay, yung may iba pa pala, no?
Oh, may ano yun sa likod eh, yung may part, ano sila eh.
Oo, no?
Yung sa
Pinakamalaki talaga yung isang nakita natin, yung mahaba, yung corner lot. Yung malaki yung backyard niya. Nung snow yun eh.
Oo, oh,
Ayun. Pero ito, ito, ito sa lahat ang pinakamaliit, no?
oo, maliit.
Mm-hmm.
Maliit na sa taas.
Kasi nga inflation na malamang.
Hindi, kasi yung napupuntahan natin, may basement, may taas, tas may sec, may ano pa taas.
Oo, ito ano lang.
Wala na siyang,
Sa taan, ano lang. Kaya nga hinahanap ko yung hagdan pataas eh, di ba? Paakyat, wala na.
wala na siyang
Tapos isa lang kwarto sa taas, master bedroom lang.
master bedroom.
Iba yung style niya, no? Ayun. Ang dami, dami pumunta. Daming gustong bumili. Yun. Kung gusto nyo, tumaya rin kayo. Sayang, di ba? Nakatulong na kayo. Meron pa kayong, may chance pa kayo manalo.
May chance pa.
Ano yung isang V I P, Lian? Na ano?
Which one? The California
California. Ah, may California pa?
or the car? Like California or a car
Oh, yung, yung car maganda, no?
or like
Ano ba yung car?
Porsche.
Porsche? Oh, tata. <laughs> Porsche. Porsche yung isang sasakyan. Kaya yun. Ah, uwi na kami. Tapos, anong ulam natin, Dylan? Chicken? Jollibee? Ayun, Jollibee na lang kami. Pampabuenas yun. Sana kami manalo. Sana. Pag-pray nyo kami. Kaya yun, maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo.
September thirtieth, V I P price na draw.
Ayun nga ngayon.
Tapos yun, ano
Ha?
Get and draw.
Matagal pa ang draw niyan, October pa.
Oh, twenty thousand cash.
Oh, di ba? Ayan.
Ano yung membership loyalty price? Ito loyal.
Pag hindi, pag mapa-member ka.
Oh, when you become a member, you'll be entered to win ten thousand.
Mm. Yan, ano. Bye-bye na, Dave.
Bye-bye.
Sabi mo nga dati yung sinasabi mo, Dave.
Bye-bye. Thanks for watching. Please subscribe and hit and smash that like button.
Yun o, si Dylan. <laughs> Kailangan ikaw nagsasabi ng Dylan eh. Si ate magsasabi nun. <laughs> Ayun, maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo lahat. Yun. Kung gusto niyo rin, subukan nyo, di ba? Maraming salamat. Bye!